Para sa mga kapatid nating naghahanap ng trabaho, animnapu libong job openings na naghihintay sa inyo. Ang mga in-demand na hanap buhay, alamin sa Frontline Report ni Laila Pangilinan.
Instant encoder si Maria nang on the spot siyang i-hire ng isang kumpanya sa Quezon City Mega Job Fair kanina.
Matagal na po ako naghahanap ng trabaho, tapos magigit isang taon na po. Kakagraduate ko lang po last year.
Pati ang magkumaring sina Lani at Mary, job ready na rin nang kunin silang therapist sa isang beauty clinic.
Masaya! <laughs> Kasi mababayaran na namin yung mga utang namin. <laughs> Tsaka yung mga online shopping namin, hindi na kami utang sa tindahan. <laughs>
Habang ang ilan sa mga pumila sa Department of Migrant Workers Job Fair nakipagsapalaran naman para makapagtrabaho sa ibang bansa gaya ni Christopher.
Try lang naman to eh kung makaalis eh. Lahat naman ng ano, pinasahan ko ng resume eh. Lumalaki ng mga bata, panggastusin. Okay lang naman kasi tito, pero pag ano talaga sa ibang bansa, sapat talaga eh.
Isa lang ang Quezon City at D M W sa nakiisa sa Mega Job Fair sa bansa bilang selebrasyon sa Araw ng Manggagawa o Labor Day. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Quezon City, magtatagal yan ng isang buwan dahil isinabay na rin nila ito sa eighty-fifth founding anniversary ng lungsod. Base sa datos ng Department of Labor and Employment, sixty thousand job vacancies ang meron ngayon sa N C R. In demand daw ngayon ang customer service representative, driver, financial advisor, cashier, housing staff, service crew, merchandiser, mason, pipe fitter, at warehouse staff. Bukod pa dyan, patok din daw ang mga Pinoy workers sa Japan. Kabilang na ang mga meal processor kung saan maganda ang benepisyo at pwedeng mag-apply kahit hindi marunong mag-Nihongo. Paalala naman ng DOLE sa mga employer, huwag sa edad tumingin kung hindi sa kakayahan ng mga aplikante, alinsunod sa ating batas.
Uh, as long as they are fit to work, papasukin po natin sila because they can contribute to the economy pa din.
Samantala, paalala naman ng Department of Migrant Workers sa mga gustong mag-abroad, mag-ingat at huwag papabudol lalo na sa social media. Tiyaking lisensyado at accredited ang agency na inyong a-applyan. Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.